Ay mga boss, ito na yung order ko na sa Lazada. I-zoom ko na. Kaya buksan ko na ito mga boss, natanggap ko ito kahapon. So, ngayon ko lang ito bubuksan. Kaya nandito yung unit, dinala ko mismo dito para mai-compare ko kung ano, kung uh, tama ba yung pyesa. Mag, magkakabit tayo ngayon mga boss ng ignition coil ng Toyota Corolla Altis mga bossing. twenty fourteen model o twelve. Okay naman ang pagka-wrap. Ayan mga boss. Ito yung loob niya oh. Ignition coil. Buksan natin yung isa mga boss. Pag tama itong isa ay sigurado tama na ito lahat. Medyo matagal na rin ito hindi napalitan ng ganito mga bossing. Kaya siguro this is time to ano, replace this ignition coil. Ito mga boss oh. Ngayon mga boss ay magtanggal tayo ng isa doon. I, uh, ano natin kung parehas pa sila. Tanggalin ko lang muna muna itong ano sa baterya. Kaya para ano, may safety tayo. Ganda kasi may video mga bossing para mayroon tayong ano, uh, evidence. Uunahin natin yung number four mga bossing para ano, mabilis tayo mag-compare. Mainit ito mga boss, kakaandar lang kasi.
Maayos pa naman to umandar mga boss, wala pa naman siyang ka-vibrate-vibrate. Kaso nga lang, yung isang ignition coil nito ay sabog-sabog ng dito mga bossing. Wala naman tayo makuha ng ganito. Hindi na ako nag-gloves mga boss. Yan o. Nilagyan ko na lang to ng ano mga boss, ng tape ito. Pero basa pa rin naman, basa. Ito yung sabog-sabog mga bossing. I- ano natin kung parehas pa sila. Medyo mainit pa mga boss. Ay. Saktong-sakto. Ayan mga boss. Oh. Apat din yung pin. Hmm. Kaya ilagay na natin to. Tapos paandarin natin. Legit. Legit yung in-order natin na coil mga bossing. Pero paandarin muna natin para makita natin yung performance ng bagong coil. Bilisan na natin. Tapos na nilalagyan ko na to ng mga ano, mga tape. Yes. May truck Toyota. Dito tayo ngayon mga boss sa home service. Bilisan na natin kasi mahaba yung video.
Medyo mainit-init pa mga bossing. Yan. Kahit masabi natin mga boss na okay pa siya, pero kailangan pa rin natin itong palitan. Kasi humihina itong kuryente mo ito yung mga bossing eh, pag sa coil. Sige, siguro sa katagalan na rin. Mainit, mainit. Hmm. Madali lang naman ito bunutin itong mga sakit niya mga bossing. Pero kunting ingat pa rin kasi baka maya mayroong mag ano dyan, mabali yung lock. Kaya yun ang dahilan mga boss na ano, bumababa. Bumababa yung ano, coil. Pagkatapos nito mga boss ay paandarin natin. Pag okay naman yung performance ay legit yung nakuha nating ano, coil. Yung ano nito mga boss, nakadikit dito sa ano, dito sa V V T I niya. Tiyaga. Yan. Tapos na tayo mga bossing, at pwede natin paandarin to para magkaalaman.
Ayan mga boss. Ayun natin. Battery pala mga boss. Huwag kalimutan ang battery. Okay. Huwag muna natin ibalik mga boss kasi papandarin pa natin. Start. Oh, ayaw umandar oh. Kahunting mga bossing, unang papatay. Ano yung problema nito? Mamatay siya mga boss. Bagong coil na to ha. Ano na mamatay? Ulit natin. Start tayo ulit. Wala na. Ayaw na mag-start. Oh. Oh, may problema tong coil na to mga boss. Ayaw na mag-start. Kaya kailangan natin tingnan to. Parehas pa to ng code lahat o ayaw mag-start na. Nangyari dito? Lumang coil. Kasi ayaw na mag-start eh. Nung start nung una, nag-hunting, tapos namatay.
Kaya problema nito. Uh, ina-start ko ulit, ayaw na mag-start. Hindi nga na, ano. Medyo mahaba yung video mga boss, pero kailangan talaga kasi ano. Sorry mga boss, hindi ko napansin. Kasi akala ko ano, pwede siya na ano, magkabaliktad-baliktad. Buti na lang mga boss, mayroon siyang mga marker oh. Yan mga boss, talagang hindi ko na kinabit yung bago. Talagang naninira pala to ng ano mga bossing. See you, hindi ko na kinabit, natakot na ako mga bossing kasi naghahunting siya eh. Pagka pangalawa, hindi ayaw na mag-start. Kasi meron siyang mga ano mga bossing. Ano talaga, halimbawa ka dito, number one. Nilagay ko dyan, number two, sinunod ko na yung code, ano niya, marker. Ayaw pa rin mag-start. Ayaw pa rin mag-start. Pero yung luma mga boss, nag-start to eh. Ay, no, kung makikita nyo mga boss, hindi rin siya katapat-tapat yun. Ang number three, nandito sa ano, number two, number four, oh, number two nakalagay. Ibig sabihin mga boss, walang problema to sa paglagay ng coil. Ang problema lang dito mga bossing ay ito. May pumutok ito nga fuse mga bossing ito. Oh. Itong fuse na to. Pumutok sa isa kaya nilagyan ko ng panibagong fuse. Kaya ngayon mga boss, paandarin natin. Kasi ay, hindi ko na ito ibabalik mga boss. I-start ko. Yan mga boss, oh. Nag-aandar na siya. Kanina nag-hunting siya kung gano'n gano'n, oh, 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 tapos patay. Oh, napaka-normal niya boss. Ah, normal yung andar niya oh. Palit-palit pa lang yan ha. Ibig sabihin mga boss, walang problema sa magpapapalit-palit. Kaso nga lang, ito talaga ang may problema ito. Kaya subukan ko yung ibabalik sa sender niya mga bossing. Yan mga boss, at uh, hindi ako panatag dito. Kaya babalik ko na itong luma niya. Kaya mga boss, at uh, hanggang dito lang yung video natin kasi medyo mahaba na. Kas, mas maganda talaga mga boss na may video tayo para mayroon tayong proof na gumagana o hindi gumagana yung items na ikinabit natin mga bossing. Thank you sa manonood mga boss at good luck sa ating lahat. And see you in the next vlog natin mga boss at don't be a parts changer.